Normal yung nararamdaman natin siya, no? Kasi, syempre, lahat tayo pinagdadaanan yun. At the same time, talagang yearly, talaga nakikita natin yung mga ganong bagay. Kaso ang laban doon, ano yung katotohanan sa puso natin?
O nalala niya.
Ngayon,
Pero hindi niya tinuloy. Malakas ang espiritu, pero yung laman mahina. Kaya bumabalik, bumabalik, bumabalik yan.
Tapos akala ninyo na dire-diretso na yung pagkakabait ninyo. Kaso ang tingin ng magulang, pagewang-gewang kayo. So kumbaga hindi pa maayos. So ang purpose ng magulang, maituwid tayo na maayos. Para pag na, na wala na dito, kaya na natin tumayo sa sarili natin. So, parang sinasabi kanina na huwag tayo basta-bastang madaliin agad na kaya na natin yung sarili, buhayin yung sarili natin.
Parang ano lang siya, part lang siya ng katotohanan. Kumbaga, totoo siya pero hindi yun yung buo. Yung katotohanan is yung bigger picture. Kumbaga, yung totoo, part lang siya ng katotohanan.
Ano din yung kaya wala pa siyang kulay kasi hindi niya pa alam kung ano yung katotohanan. So, ito yung Sabat. Dito niya malalaman yung katotohanan. Yung mga elder, yung mga panganay, doon yung papasok yung pagtulong sa kanya para mapalabas sa kanya yung katotohanan. Pagpasok ni Perp sa Sabat, ito na yung mangyayari sa kanya.
Sit down! Sit down!
Aking kinapopootan, aking hinahamak ang iyong mga kapistahan, at hindi ako malulugod sa inyong mga takdang kapulungan. Oo, bagaman inyong ihandog sa akin ang inyong handog na susunugin at mga handog na harina, hindi ko tatanggapin ni akin mang kalulugdan ang mga handog tungkol sa kapayapaan ng inyong hayop, mga matabang na hayop. Hinihiwalay mo sa akin ang ingay ng iyong mga awit, sapagkat hindi ko didinggin ang tinig ng iyong mga biola. Kundi, bumugso ang katarungan ng parang tubig, at ang katwiran na parang malakas na agos.